lang, uh, pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanong nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun kung meron man na? Well, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika? Personal po, personal. Ah. Siyempre, pinakamalaking bigay ginawa niya para sa amin, yung pagdibig ng aking ama sa ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante hmm. para sa amin, pang sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin ipinaglaban yan. Eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturing tinuturingan namin kaibigan, at sinasabi eh, gusto nilang gawin, o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan doon sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya nasa rules eh dapat uh, pabaya pa natat, si Marcos sa uh, sa libingan ng mga bayani na eh, habang <laughs> sa kasaysayan ng pamilyang Marcos din na namin makakalimutan yan. Mm. Kumbaga -hmm. siya lang yun na ako sa inyo na tinupad. Parang ganun. Sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ng paraan, titignan natin. And siguro sincere naman talaga sa iba, pero syempre may, may pwersa ng politika. Eh.